Ang ating tatalakayin ngayon, ang ating number one topic, tungkol naman dito kay Boss Joey, yung sa kanyang mga brainchild na napakatalinong tao, napakahenyo, na napakabilis mag-isip. Yun ang hinahangaan ko sa kanya, na marami siyang unang-una dyan sa branded na Eat Bulaga, siya ang nag-isip. Yung sa AlDub, alam ko siya rin na nag-isip noon. Yung kina Maine, yung partner nilang dalawa ni Alden. Simula dyan, yan sa AlDub na yan. Diyos ko, naloka-loka din ako. Nagpagawa pa ako ng pamaypay dyan. Hindi ko alam kung nakarating dun sa mga tatlong lola. Binigay ko dun sa pinaka-staff dun sa Broadway. Hindi ko alam kung nakarating. Pina, pamaypay siya tapos pinaburdahan ko pa yun. Talagang ganun ako ka-ano, ka-die hard talaga sa kanila. Sobrang lumuluwas ako. Taga dito po ako sa Tarlac. From Tarlac, luluwas ako. Ewan ko kung nakarating dun sa ano. Nagpagawa ako ng yung pillow, yung neck pillow para kay Alden tsaka kay Maine. Hindi ko rin alam kung nakarating. Inabot ko dun sa driver ni Alden. Pinagawa ko yun. Pakita pala ako sa inyo yung kasalukuyan, yung naloloko ko dun sa AlDub. Eto, meron akong pinagawa na Tsanang! AlDub. Silang dalawa, Mami Litz. Yan. Lagi kong dala-dala to pag bumibiyahe ako papunta ng Manila. Pinagawa ko yan. Ito pa yung time na nakapag-picture pero hindi pa sila nagkikita. Yan. Ito yan. Ay ko yan sa leeg ko. Para kahit saan ako pumunta, kasakasama ko sila. <laughs> Pero dahil talaga excited ako. Ayan, matagal na po ito sa akin. Pinagawa ko po ito nung nagsisimula sila ng twenty fifteen. Paggawa na ako niyan, nung maloka na ako ng, ano yun eh, nag, una sila nagkita. October twenty-four, na ipagawa ko na to. Talagang, ano yata ito, di ko alam kung four hundred to five hundred. Talagang pinaano ko to sa online pa to. Mayroon talagang nagagawa. Hmm, hindi ba? Nabaliw-baliw yung lola nyo. <laughs> Ito siya, di ba? Oh. Ganon, pagka humanga talaga tayo sa kanila. Super, super hanga. Hindi baling gumastos ka. Pero yung ginastos mo, priceless yung kaligayahan na, na naramdaman mo. Yung alam ko si Tito Joey din ang nag-ano nung sa AlDub. Yung, tong, yung sa ano, yung sa Henyo, yung Pinoy Henyo. Nung una niloloko-loko lang niya yun eh. Yung, henyo! Henyo! Parang nagmumura eh, no? Di ba? Pero henyo yun. Sa kanya rin nanggaling yun. Yun ang ano ko, pa, pagkakaalam ko. Way, way back, kung maaalala niyo, Gracia. Di ba? Siya yung may hawak nung, nung box. Sayo-sayo siyang ganon. Ah, di ba? Tapos tawagin na siya ni Tito Joey, Gracia! Hanggang sa yun ang naging pangalan niya. Di ba? Tapos, ano, ah, sex bomb dancer. Kay ino galing yan? Kay, kay Boss Joey din.
Kay Boss Joey din nanggaling yan. Marami pa, marami pang, yung, yung siya yung nakakaisip na one click, kagad na iisip niya. Siya yung brainchild niya, yung mga tinatawag niya, na talaga namang boom! Sumisikat. In fairness, talagang sumisikat kapag siya ang nag-isip. Diba? Si Bossing naman, medyo silent type yan eh. Silent type, siya yung medyo seryoso ng konti na, pero kapag siya naman ang nagsalita, mararamdaman mo sa puso niya. Kasi tatlo sila, meron silang kanya-kanyang criteria. Diba? Pag sinabi niya na ganito, alam mo yung bawat lumabas sa bibig niya, mararamdaman mo siya na sincere siya. Kasi si Boss Joey, medyo lamad ugali niya, may konting maginoo yan. Pero medyo, mm. Pero okay lang naman. Sa matatalinong tao, gets niya agad yun. Diba? Pero hindi naman binibigyan ng ibang kahulugan. Dahil yun talaga siya, doon natin siya nakilala. At doon naman natin siya nagustuhan kasi mabilis nga yung utak niya doon. O, diba? Ito naman si Bossing, ah, silent type, pero pag nagsalita naman, tagos sa puso. Ang Tito Sen naman, yan naman ang kanilang spokesperson. Yan, yan si Tito Sen. Yan ang kanilang uh, spokesperson. Kahit na ngayon sa mga anuman nangyayari, kung may, meron silang mga hearing-hearing, uh, siya yung uma-attend, siya yung nandun, kasi siya yung mas medyo may alam sa mga batas. Tsaka talagang siya na yung humaharap dahil may kanya-kanya silang trabaho. So yun ang katangian nila. Pero yun ang minahal natin sa kanila. Yung pag-entertain nila, walang katapat. It's priceless. Oo, lahat naman tayo tumatanda eh. Nanay ko, mga kapatid ko. Nanay ko, hinila ko pa sa Broadway yan eh. Ang problema, dala ko yung anak ko maliit, bawal pala. Ah, ang anak ko siguro, ano, um, three years old. From Tarlac, uwi kami ng Cavite. Sabi ko sa nanay ko, Nay, punta muna tayo sa Broadway, nood tayo ng, ng Eat Bulaga. Tapos ihuhulog ko itong mga envelope ko na entry ko na may mga shampoo-shampoo. Ay naku, inuhulog ko yan, dadaan ko doon. Sabi ng nanay ko, ikaw tata. Nay, sige na, punta, ano tayo. Kasi no, <laughs> na-expose na agad ako sa showbiz. Tapos ako naman, nung dalaga, naging uh, reporter, field reporter, yan, daldal, daldal, marites, marites, naghahanap ng, ng, <laughs> na imamarites, gano'n. Noon kasi hindi pa marites ang tawag eh. Um, scoop, yan. Ah, siyete, yan. Yan ang magkakapareho, scoop, siyete, chika, hanggang sa maging marites na. Sabi ko sa nanay ko, Nay, tara, punta, tara, punta tayo sa Broadway. Sabi ko gano'n. Pumunta kami. Pero silang rules na three years, six yata. Eh, four pa lang ata yung ano ko, no, three. Hindi kami pinapasok. Buti na lang merong malaking screen dun sa labas ng, ng Broadway, sa may, may hagdanan pababa. Meron dung uh, malaking screen ng T V. Yun, doon na lang kami nanood hanggang sa matapos. Okay na rin, masaya na rin kami. Tapos nakita namin lumalabas sila.
Yung kaway-kaway lang. Kaway-kaway lang, masaya na kami. Hindi kami yung tipong sumisigaw na, ah, dito ba? Gano'n. Hindi. Hindi po gano'n ang mga fans ng T V J. Kami, makita lang namin sila ng personal. Kung pwedeng kamayan, kamayan. Picture, kung pwedeng pa-picture, papa-picture. Kasi one time lang naman yon, di ba? Di naman araw-araw. At pagkatapos noon, umuwi na kami. Na kami ng Cavite. Ganun lang kami kasimpleng humanga. Pero sa puso namin, nandito sila hanggang ngayon. Mahal at paghanga sa T V J. Ganun. So, you don't forget to watch. Thank you very much. Bye.